Pero may mga Kristiyanong hinahanap ang Diyos at sinusunod ang lahat ng mga turo ng Panginoon. Pinapasan ang krus, hinahangad na maging asin at liwanag, minamahal ang kaaway nila at iba pa. Paano mo nasasabing ang mga taong nananalig sa Panginoong Hesus ay natubos lamang pero hindi nakaranas ng pagbabago? Aba, hindi yun umaayon sa katotohanan.
Maraming tapat na mananampalataya ang mapagpakumbaba at mapagtiis at hindi naninigarilyo o umiinom ng alak. Sa tingin mo ba, hindi pa yun pagbabago?
Tama siya. Dati madalas akong nakikipagtalo at nagmumura ng tao. Pero nung nanalig ako sa Panginoong Hesus, naging mapagtimpi ako at pasensyosa at di minumura ang mga tao para ipahiya ang Diyos. Hindi ba yun pagbabago?
Ang mga anak ng kaibigan ko, palagi silang naglalasing at nakikipag-away dati. Pero nung nanalig sila sa Panginoon, nagbago na silang lahat. Totoo, lahat ng tunay na nananalig sa Panginoon, kinakikitaan ng pagbabago.
Tayong naligtas dahil sa biyaya ng Panginoong Hesus ay nagkaroon ng pagbabago sa panlabas na pag-uugali. Hindi na tayo mapagpatol at pakawala gaya ng mga hindi mananampalataya. Pero hindi ito nangangahulugan na hindi na tayo nagkakasala at nakakasunod na tayo at nagagawa na nating sumamba sa Diyos. Pero labas na sa usapan ng ganap na pagliligtas sa atin ng Diyos. Dahil ang makasalanan nating pagkatao ay hindi pa lubos na nawawala. At hindi man natin sinasadya, nakakagawa pa rin tayo ng kasalanan. At lumalabas ang ating mapagmataas at mapagmalinis na disposisyon ni Satanas. Tingnan natin ang isa pang sipi ng salita ng makapangyarihang Diyos. Page 1082. Ang mga pagbabago sa pag-uugali ay hindi nagtatagal. Kapag walang anumang naging pagbabago sa disposisyon sa buhay ng tao, kusang lalabas sa masamang ugali nila sa malaot madali. Kumikilos ang Diyos para iligtas ang tao, hindi upang palamutian ang tao na magandang ugali. Ang gawain ng Diyos ay kinakailangan para baguhin ang disposisyon ng mga tao, para muli silang maisilang ng mga bagong tao. Kaya naman ang gawain ng Diyos na paghatol, pagkastigo, pagbibigay ng mga pagsubok, pati na ang pagdadalisay sa tao, ay nakaayos para baguhin ang kanyang disposisyon. Nang sa ganon ay makamit niya ang lubos na pagiging masunurin, ang pagiging tunay na matapat sa Diyos, at ang matutunan ang normal na pagsamba sa Diyos. Ito ang layunin ng mga gawain ng Diyos. Ang pagkilos ng maayos ng isang tao ay hindi nangangahulugan na sinusunod na niya ang Diyos at lalong hindi nangangahulugan na tumutugma na rin siya kay Kristo.
Mula sa salita ng makapangyarihang Diyos, makikita natin, ang mga tao na tunay na nailigtas ay hindi lang kumikilos na maayos sa panlabas, pero nalinis na rin ang masama nilang disposisyon sa kalooban nila. At kaya na nilang lubos na maging tapat sa Diyos at sumunod sa Diyos, na wala silang gagawing anumang pagsuway o anumang paglaban sa Diyos. Kung ang gagawin lang natin ay kumilos na maayos, pero hindi natin binabago ang disposisyon natin sa buhay at madalas pa rin tayong nagkakasala at lumalaban sa Diyos, ito ay nangangahulugang hindi pa tayo ganap na naligtas.
Hindi ko matatanggap ang pananaw mo sa bagay na yan. May mga mananampalataya kami na palaging binibigay ang sarili nila sa Panginoon. Nagsisikap at nagpapakahirap para sa Kanya. Hindi siya iniiwan kahit anong klaseng pagsubok pa ang dumaan sa kanila. Ang ganong pananampalataya ba ay di karapat-dapat na purihin ng Panginoon? Ano pa ang kulang doon? Hindi ba sila sumusunod at naging tapat sa Diyos?
Pastor Han, ang mga magagandang pag-uugali na panlabas ay hindi nangangahulugan na ang tao ay talaga masunurin at matapat sa Diyos. Halimbawa na lang, minsan ipinapakita ng tao na siya ay mapagkumbaba at mapagmahal. Pero kaya rin niyang ipakita anumang oras na arogante siya, makasarili at may kasumpa-sumpang masamang disposisyon. Ito ang nagpapakita na likas na sa tao na labanan at itakwil ang Diyos at hindi sumunod sa Diyos. Gayon din, ang mga Hudyong eskriba at mga Fariseo na nabubuhay ng mga panahong yon ay mukhang makadiyos, matapat, matyaga at kagalang-galang, mapagkakatiwalaan at panalo sa papuri ng mga tao. Pero nang ang Panginoong Hesus na ang dumating at kumilos, hindi sila naghanap o nagsiyasat man lang. Sa halip, kumuha ng mga huwad na saksi para kondenahin at idiin ang Panginoong Hesus. Ang pinakamalala sa lahat, nagawa nilang ipapako siya sa krus. Ang katotohanan ito ay sapat na para patunayan na ang mabuting pag-uugali na panlabas ay hindi nagpapatunay na ang ating disposisyon sa buhay ay nagbago. At lalo namang hindi nangangahulugan na tayo ay lubos nang naligtas.
Palagi mong binabanggit ang tungkol sa lubos na naligtas. Paano kami mabibilang sa ganap ng nailigtas?
May nagbago na sa amin. Mula nung nanalig kami sa Panginoon, hindi pa ba kami naligtas?
Oo nga, paano mo nasasabi na hindi pa rin kami naligtas?
Mga kapatid, ang mga tao na tunay nang nailigtas ay hindi lang basta kumikilos na maayos sa panlabas. Ang pinakaimportante sa lahat, sinundan nila ang katotohanan, naunawaan nila ang katotohanan. Nagbago ang masama nilang disposisyon at maisasagawa nila ang katotohanan ng lubusan at susunod sila sa Diyos ng buong puso. Mapagkumbaba man, matiisin o mapagmahal sa isa't isa. Wala sa mga ito ang panlabas lang. Natural nilang ipinapakita at isinasabuhay at kayang tumindig subukin man ng panahon o ng kapaligiran.
Gayunpaman, ang mga taong naligtas nang dahil sa biyaya ay may kaunting pagbabago sa panlabas na pag-uugali. Hindi nila naiintindihan ang katotohanan. Hindi nagbabago ang masamang disposisyon sa loob nila at hindi rin nagbabago kung paano nila tignan ang mga bagay-bagay. Kaya mahal pa rin nila ang mundo, pera, estado, katanyagan at pagnanasa sa pisikal na kaginhawahan at sumusunod sa mga uso sa mundo at tinatakwil ang Diyos. Dahil sa naiintindihan ng mga tunay na naligtas, ang katotohanan dahil sa gawain ng Diyos sa mga huling araw, nagbago ang pananaw nila sa buhay at prinsipyo. Nauunawaan nila ang halaga at kahulugan ng pagtatamo ng katotohanan at napapansin nila ang mga negatibong bagay. Bilang resulta, nakikilala sila bilang mga banal mula sa mundo, hindi na malilinlang at matutukso ni Satanas. Hindi na lalabanan at hindi na nila itatakwil ang Diyos. At maaari na sila mamuhay ng ganap at isabuhay ang salita ng Diyos.
Kung ganon, base sa sinasabi nyo ngayon, ang lubos na kaligtasan at ang kaligtasan ay hindi magkapareho?
Hindi, hindi pareho. Ang ganap na kaligtasan at ang kaligtasan, kahit tungkol sa pagliligtas ay dalawang magkaibang konsepto pa rin. May pagkakaiba sa nilalaman ng dalawang bagay na yan. Tungkol sa usapin ng ganap na kaligtasan, tingnan natin ng mabuti ang sinasabi ng salita ng makapangyarihang Diyos. Kapag iniwan ng mga tao ang marurumi at masasamang bagay ni Satanas, makakamtan nila ang kaligtasan ng Diyos. Pero kapag nanatili silang walang kakayahan na tanggalin sa kanilang sarili ang kahalayan at kasamaan, mananatili silang nasa ilalim ng kapangyarihan ni Satanas. Ang pakikipagsabuatan, panlilinlang at kabuktutan ng mga tao ay mga katangian ni Satanas. Sa pamamagitan ng pagliligtas sa inyo, inihihiwalay kayo ng Diyos sa mga ganitong bagay. At ang gawain ng Diyos ay hindi maaaring magkamali at nakaayos ang lahat para iligtas ang mga tao mula sa kadiliman. Kapag kayo ay namuhay sa teritoryo ni Satanas, kayo ay walang kakayahang ipahayag ang Diyos. Kayo ay mga maruruming nilalang at hindi nyo matatanggap ang pamana ng Diyos. Sa sandaling malinis na kayo at nagawang perpekto, kayo ay magiging banal at kayo ay magiging normal at kayo ay magiging pinagpala at kayo ay magiging kasiyasiya sa Diyos. Mula sa salita ng makapangyarihang Diyos, makikita natin na ang pamantayan para sa sangkatauhan para lubusang maligtas ay ang makalaya mula sa kasalanan at makamit ang pagdadalisay. Sa madaling salita, ang layunin ng pamamahala ng Diyos sa tao ay para makakuha ng grupo ng mga tao na kayang kumawala sa kasalanan at kayang tunay na sumunod at sumamba sa Diyos. Hindi ang mga taong napatawad lamang ang mga kasalanan Pero madalas pa rin nagkakasala at lumalaban sa Diyos. Sa makatwid, ang mga tinutukoy na taong tunay na naligtas ay yung mga tao na matapos matubos ng Diyos ay lubusang nilinis ng gawain ng paghatol ng Diyos sa mga huling araw. Yun ang mga taong tunay na nauunawaan ang katotohanan at tinatanggap ang salita ng Diyos bilang buhay nila. Ang dati nilang pagmamataas, panlilinlang, pagkamakasarili, kasakiman, kasamaan, at iba pang mga masamang disposisyon ay nabago at makakakilos sila sa pamamagitan ng salita ng Diyos at mamuhay sa katotohanan ng lahat. Ang kalikasan nila na malasatanas ay hindi na gumagana sa loob nila. At kaya na nilang manindigan at magpatotoo kahit ano pang pagsubok at paghihirap ang dumating sa kanila nang walang anumang pagrereklamo at wala na ang sarili nilang desisyon at nagagawa pa rin nila na purihin at nakakaya pa rin nilang sundin ang Diyos. Kahit na dumating pa ang oras na ibigay silang muli ng Diyos sa demonyong si Satanas, hindi na kaya ni Satanas na gawin silang masama kahit anong mangyari. Ang ganong klase ng tao lang ang maituturing na tunay na naligtas. Yun lamang ang tunay na kahulugan ng ganap na pagkaligtas.
Kung ganon, base sa mga sinabi nila, ang inaakala naming kaligtasan ay hindi pa pala lubusang pagkaligtas.
Mga kapatid, ang pagkakaiba ng diwa ng kaligtasan at ganap na kaligtasan ay malinaw at madaling makita. Ang kaligtasan ay tumutukoy lang sa kasalanan ng tao na pinatawad at sa tao na hindi na hinatulan. Pero ang pinagmulan ng pagkakasala ng tao ay hindi pa rin nalulutas. Samantalang ang ganap na kaligtasan ay tumutukoy sa tao matapos maranasan ang gawaing paghatol at paglilinis ng Diyos sa mga huling araw. Makamit ang katotohanan, makawala sa kasalanan, at magawang dalisay at makuha ng Diyos. Kapag tinatanggap lang natin ang pagtubos ng Panginoong Hesus, pero hindi natin tinatanggap ang paghatol ng Diyos sa mga huling araw, hindi siya kailanman makakalaya sa gapos at tanikala ng kasalanan. Sa makatuwid, dumating ang Diyos sa mga huling araw upang bigkasin ang katotohanan at gawin niya ang paghatol para lutasin ang problema natin sa pagkakasala mula sa ugat nito.
Lutasin ang problema natin sa pagkakasala mula sa ugat nito. Paano mangyayari yon?
Ibig mo sabihin hindi pa nalulutas ang pinagmulan ng pagkakasala natin? Saan nga ba nanggaling ang kasalanan?
Sige, sabihin mo nga sa amin, saan galing ang kasalanan?
Mga kapatid, tungkol sa kung ano ang pinagmulan ng kasalanan, walang sino man na makakaalam kung hindi personal na sinabi sa atin ng Diyos ang tunay na sagot sa tanong na yan. Tingnan natin ang sinabi ng makapangyarihang Diyos tungkol dito. Buksan niyo sa page 455.
Ang masamang disposisyon ng tao ay nagmula sa pagkalason at pagkayurak sa kanya ni Satanas. Mula sa napakalaking pinsala na ginawa ni Satanas sa pag-iisip niya, sa moralidad niya, pati na sa ginawa ni Satanas sa pananaw niya at katinoan. Lubusang naging masama ang disposisyon ng tao dahil mismo sa ang mga pangunahing katangian ng tao ay napinsala na ni Satanas. At hindi na sila katulad kung paano sila orihinal na nilikha ng Diyos. Ang pinagmumulan ng pagkalaban at pagiging rebelde ng tao sa Diyos ay ang pagpapasama sa kanya ng demonyong si Satanas. Dahil nga sa pinasama na siya ni Satanas, ang konsensya ng tao ay namanhid na. Siya ay naging immoral na. Ang saloobin niya ay lalong lumala at tuluyan nang naging paatras, pati ang pananaw niya. Mula sa mga salita ng Diyos, makikita natin, ang pinagmulan ng ating madalas na pagkakasala ay ang likas nating pagtataksil sa Diyos. Masyado nang malalim ang pagkakapinsala sa atin ni Satanas. Lahat ng uri ng lason ni Satanas ay lubusan nang nagkaugat sa kaloob-looban natin. Naging panuntunan ng kaligtasan at mga prinsipyo ng pag-uugali natin, ang mga kaisipan ni Satanas at ang mga pilosopiya niya. Kaya ang mga pananaw natin ay naging laban sa salita ng Diyos at sa katotohanan. Kapag sinunod natin ang mga kaisipan at pilosopiya ni Satanas sa ating mga ikinikilos, lalabanan natin at susuwayin ang Diyos sa lahat ng ginagawa natin. Kapag hindi nalutas sa mga bagay na ito, iyon ay kapag ang mga kaisipan natin at pananaw ay hindi nabaliktad at ang disposisyon natin ay hindi nagbago, lalabanan natin ang Diyos magpakailanman at hindi tayo kailanman makikiayon sa Diyos.
Sandali lang. Pwede bang magsalita ka pa tungkol sa likas na kasamaan ng tao at sa mga malademonyong kaisipan at pananaw na nagtutulak sa tao na kalabanin ang Diyos?
Bibigyan ko kayo ng halimbawa. Ang sabi ng Panginoong Hesus, "Datapwat kayo ay huwag patawag kanino man na rabay, dahil iisa lamang ang iyong guro, si Kristo, at lahat kayo ay magkakapatid. Datapwat ang pinakadakila sa inyo ay magiging tagapaglingkod ninyo. At sino man ang nagmamataas ay mabababa, at sino man ang nagpapakababa ay matataas." Mula rito nakikita natin ang mga nakakapagbigay kasiyahan sa Diyos ay ang mga taong bukal sa loob na nagpapakumbaba at taus-pusong sumusunod. Mas bukal ang pagpapakababa, mas nagiging dakila sila. Kaya lang, ang pag-iisip at pananaw nating mga masama, ang taong mas itinataas at tinitingala, ay mas lalong niluluwalhati.
Habang ang taong sunod-sunuran lang sa iba ay tinitingnan bilang kahihiyan. Dahil nga, sinira tayo ng ganitong kaisipan at pananaw. Naging likas sa atin ang maging masyadong arugante, mapagmataas, paimportante, makasarili, at nag-aatubili na magpailalim sa ibang tao. Hindi natin kayang isagawa ang salita ng Diyos o kamtin ang pagkatakot sa Diyos at lumayo ng lubusan sa kasamaan. Katulad ng mga Hudyo na punong saserdote at mga Fariseyo, kahit na lahat sila ay pamilyar sa kautusan at alam naman nila na kailangan ng Diyos na maging mapagkumbaba ang tao, nang dumating ang Panginoong Hesus para magministeryo, sila na itinutulak ng likas nilang kayabangan ay tumangging isuko ang matataas nilang posisyon sa sinagoga para sundin ang Panginoong Hesus. Sa huli, para lang manatili ang sariling estado, katanyagan at pakinabang, hindi lang nila hinatulan at pinatay ang Panginoong Hesus. Kung saan-saan pa sila pumunta para lamang tugisin ang kanyang mga disipulo.
Kung titingnan ngayon, kahit na lahat ng sumusunod sa Panginoon ay bukal sa loob na pinanghahawakan ng mga turo ng Panginoon at inuulit ang mga salita ng Panginoon, katulad ng maging mapagpakumbaba, maging matiyaga, maging mapagpatawad, maging mapagbigay at huwag maging mapanghusga. Nang dumating ang Diyos ng mga huling araw para simulan ang bago niyang gawain, dahil ang mga pag-iisip nila at pananaw ay walang katotohanan at likas sa kanila ang pagiging mapagmataas, walang pagpipigil nilang hinuhusgahan, hinahatulan, sinisiraan at nilalapastangan ang gawain ng Diyos. Mabuti pa tingnan natin ang sinasabi ng makapangyarihang Diyos tungkol dito. Buksan ninyo sa page 297. Halimbawa, kapag mayroon kang pagmamataas at pagmamalaki sa loob mo, magiging imposible para hindi itakwil ang Diyos. Pero sa halip, ipagagawa sa iyo na itakwil siya. Hindi mo gagawin yon ng sinasadya. Gagawin mo yon dahil sa iyong likas na pagmamataas at pagiging hambog. Ang pagmamataas mo at kapalaluan ang magtutulak sa iyo na maliitin ang Diyos. Yon ang magtutulak sa iyo na tingnan ng Diyos nang wala ni kapirasong pagpapahalaga. Yon ang magtutulak sa iyo na itaas ang iyong sarili ng higit sa kanino man. Ito ang magtutulak sa iyo na patuloy na ipagmalaki ang iyong sarili sa lahat ng bagay. At ang pinakahuli, ito ang magtutulak sa iyo na umupo sa lugar ng Diyos at magpatotoo para sa iyong sarili. Sa huli, ito ang magtutulak sa iyo na gawin ang iyong mga sariling mga ideya, sariling mga iniisip at konsepto na maging mga katotohanan na sasambahin ng lahat. Tingnan kung gaano katinding kasamaan ang ginawa ng mga tao sa ilalim ng pangingibabaw ng kanilang pagiging likas na mapagmataas at mapagmalaki.
Ipinapakita nito sa ating lahat na kapag ang likas na kasamaan at mga lason ni Satanas sa kalooban ng tao ay hindi nalutas, hindi nila magagawang sundin ang Diyos at lalong hindi sila magiging kaayon ng Diyos. At ang magagawa lamang nila ay walang iba kundi ang magkasala ng hindi sinasadya at labanan ng Diyos at pagtaksilan ng Diyos. Ang Diyos ng mga huling araw ay dumating para ipahayag ang katotohanan, hatulan at ibunyag ang likas na kasamaan ng tao at ang mga pag-iisip at pananaw ni Satanas na nasa loob nila. Ipaunawa sa kanila at ipakita ng malinaw na ang mga lasong iyon ni Satanas ay pawang walang katotohanan at walang kasing sama at ang lahat ng iyon ay pawang pagsalungat sa Diyos, at kung bubuksan nila ang kanilang mga puso at isipan ay makakaya nilang tanggihan, talikuran at ayawan ang mga iyon at tanggapin ang katotohanan na nanggagaling mula sa Diyos.